Gaya ng alam niyong lahat, pumarito si Jesus sa lupa 2,000 taong nakalilipas, nagtatag ng Zion ayon sa propesiya at umakyat sa langit.
잘 아시는 것처럼 예수님께서 이 땅에 오셔서 시온을 2000년 전 예언 따라서 세우시고 올리우셨습니다. 올리우시고 난 이후에 중세 종교와 암흑기를 통해서 안식일 진리가 없어지고 유월절이 없어지고 새 언약의 절기가 없어지고 하나님의 율례와 규례와 법도가 완전히 변개가 되어
Matapos umakyat si Jesus sa langit, dumating ang panahon ng kadiliman. Ang katotohanan ng Sabbath, ng Paskwa, at ng mga kapistahan ng Bagong Tipan ay naglaho. Ang mga kautusan, mga tuntunin, at mga kautusan ng Diyos ay lubusang nabago, at nagsimulang lumitaw sa simbahan ang mga pag-anong tuntunin.
없던 규례가 이상하게 새롭게 생겨나기 시작했습니다. 그 중에 대표적인 것이 있다면 우리가 잘 알고 있는 크리스마스라든가 추수감사절, 부활절 계란 먹는 습속이라든지 부활절 토끼라든지 이런 이방인의 종교에서 행해왔던 것이 자꾸 기독교 안으로 유입되고 영입되기 시작합니다.
Kabilang sa mga ito, naroon ang mga napakapamilyar sa mga tao ngayon, ang Pasko, ang Araw ng Pasasalamat, ang kaugalian ng pagkain ng mga itlog sa Pasko ng Muling Pagkabuhay, at ang kuneho ng Pasko ng Muling Pagkabuhay. Ang lahat ng kagawiang ito ng mga pag-anong relihiyon ay ipinakilala sa Kristyanismo, at ang mga tao ay nagsimulang magsagawa ng mga pag-anong regulasyon na ito sa simbahan.
이 상황을 영적으로 바라보게 될 때에는 시온이 어떻게 된 상태라고 볼 수 있습니까?
Kung titingnan natin ang sitwasyong ito mula sa espiritual na pananaw, ano ang naging kalagayan ng Zion?
시온이 무너진 상태라고 볼 수가 있겠습니다.
Masasabi natin na ang Zion ay nasira.
그렇다면 이 시온에 대해서 이사야 33장 20절의 말씀 보겠습니다.
Kung gayon, pag-aralan natin ang tungkol sa Zion sa pamamagitan ng Isaiah chapter 33 verse 20. Sa Isaiah chapter 33 verse 20, nasusulat na, "Narito ang Zion, ang lunsod ng ating mga takdang kapistahan, iyon ay, mga kapistahan ng Diyos."
이사야 33장 20절의 말씀 보시면 우리의 절기 지키는 뭐라고요? 시온성을 보라 하였습니다. 자, 그럼 이 시온에 대해서 우리가 먼저 알아야 될 것이 있다면 시온에는 두 종류의 시온이 있다고 했죠.
May isang bagay na dapat nating malaman tungkol sa Zion. Tinuturuan tayo ng Biblia na may dalawang uri ng Zion. Naroon ang espiritual na Zion, at naroon ang pisikal na Zion.
영적인 시온이 있고 육적인 시온이 있습니다.
Ang pisikal na Zion ay tinatag ni Haring David, at matatagpuan ito sa Palestine.
육적인 시온은 다윗에 의해서 세워진 팔레스타인 지역에 있는 그러한 시온이고, 영적인 시온은 다윗의 예언했던 실체로서 에스겔 37장 24절에 보시면 등장하시는 예수 그리스도께서 세우신 절기 지키는 곳이 바로 시온이 되겠습니다.
Ang espiritual na Zion ay tinatag ni Hesukristo, na siyang prophetikal na Haring David, na prinopesiya sa Ezekiel chapter 37 verse 24. Tinatag niya ang espiritual na Zion, ang lungsod ng mga kapistahan ng Diyos.
안식일도 주간마다 행해지는 절기라고 레위기 23장에 기록하고 있습니다.
Nasusulat sa Leviticus chapter 23 na ang Sabbath ay lingguhang kapistahan. Gayun din, may 7 taunang kapistahan na dapat nating ipagdiwang taon-taon, ang Paskwa, ang kapistahan ng tinapay na walang pampaalsa, ang araw ng mga unang bunga, ang kapistahan ng mga sanlinggo, ang kapistahan ng mga trumpeta, ang araw ng pagtubos, at ang kapistahan ng mga tabernakulo.
또 연간 매년마다 우리가 지켜야 될 절기로는 유월절과 무교절, 또 초실절, 칠칠절, 나팔절, 대속죄일, 초막절 이런 이제 7가지의 절기들이 있습니다. 이런 이제 절기를 지키는 그곳을 성경에서는 이사야 33장 20절에는 시온이라고 이렇게 알려주고 있습니다.
Tinuturuan tayo ng Biblia sa Isaiah chapter 33 verse 20, na ang Zion ay ang lugar kung saan ipinagdiriwang ang lahat ng kapistahan ng Diyos. Hindi ito tumutukoy sa pisikal na Zion na matatagpuan sa Palestine.
팔레스타인에 있는 그 육적 시온을 가리키는 것이 아니라 오늘 우리가 영적 시온에 대한 예언적인 그 부분을 지금 보고자 하는 것입니다.
Ngayon, sinusubukan nating pag-aralan ang mga propesiya tungkol sa espiritual na Zion.
33장 20절 다시 봅니다.
Tingnan natin muli ang chapter 33 verse 20.
우리의 절기 지키는 시온성을 보라.
Narito ang Zion, ang lunsod ng ating mga takdang kapistahan.
내 눈에 안정한 처소된 예루살렘이 보이리니 그것은 옮겨지지 아니할 장막이요 그 말뚝이 영영히 뽑히지 아니할 것이요 그 줄이 하나도 끊치지 아니할 것이요 여호와께서
Makikita ng iyong mga mata ang Jerusalem, isang tahimik na tahanan, isang tolda na hindi makikilos, na ang mga tulos ay hindi mabubunot kailanman, o mapapatid man ang alinman sa mga tali niyon.
Kundi doon, saan ang lugar na ito?
어디에 계신다고요?
Ito ay Zion, ang kamahalan ng Panginoon, ay maglalagay para sa atin, isang dako ng maluluwang na ilog at batis, na hindi daraanan ng mga daong na may mga gaod, o daraanan man ng malalaking sasakyang dagat.
거기서, 즉 시온에서 위엄 중에 우리와 함께 계시리니 그곳은 마치 노지라는 배나 큰 배가 통행치 못할 넓은 하수로 강이 들림 같을 것이라. 대저 여호와는 우리의 재판장이시요 여호와는 우리에게 율법을 세우신 자시요 여호와는 우리의 왕이시니 우리를 구원하실 것임이라 하였습니다.
Sapagkat ang Panginoon ang ating hukom, ang Panginoon ang ating tagapagbigay ng kautusan, ang Panginoon ay ating hari, tayo'y kanyang ililigtas. Sa huli, ang kaligtasan ay nagmumula sa Zion.
결국 구원은 시온에서 이루어집니다. 하나님 어디 계신다고요?
Saan nananahan ang Diyos? Siya ay nananahan sa Zion.
시온에 계십니다. 그런데 초림기에 이렇게 절기지키는 시온을 온전히 건설해 놓으시고 올리우셨는데 4세기경에 와서는 안식일 제도부터 유월절 제도부터 사라져버리게 됩니다.
2,000 taong nakalilipas, tinatag ni Jesus ang Zion, ang lungsod ng mga kapistahan ng Diyos, at umakyat sa langit. Gayunman, noong ika-4 na siglo, ang Sabbath at ang Paskwa ay inalis.
또 없던 십자가가 도입되고 크리스마스 같은 제도들이 도입되면서 하나님의 절기는 이 땅에서 완전히 다 소멸되고 사라져버리게 됩니다.
Higit pa rito, ang pagsamba sa krus at ang Pasko ay ipinakilala sa simbahan, at bilang resulta, ang mga kapistahan ng Diyos ay ganap na naglaho mula sa lupa.
그럼 그 상태를 영적으로는 시온이 어떻게 됐다고 볼 수 있습니까?
Kung gayon, sa espiritual, ano ang masasabi tungkol sa Zion? Ano ang nangyari sa Zion? Ang Zion ay nasira.
무너졌다라고 볼 수 있겠죠. 시온이 황무지가 되어버렸다, 황폐해져 버렸다, 이렇게 볼 수가 있겠습니다.
Masasabi natin na ang Zion ay naging isang disyerto. Ito ay naging mapanglaw.
이렇게 해서 하나님의 새 언약의 생명의 절기는 진리는 완전히 다 없어지게 됩니다.
Ang bagong tipan ng Diyos, ang kapistahan ng buhay, at ang katotohanan ay lubusang naalis, at ang mga pag-anong relihiyon ay ipinakilala sa simbahan.
오히려 이방 종교의 그 내용들이 교회 안에 들어와서 그것이 마치 하나님을 섬기는 규례인 양 행하게 되는 내용들을 우리가 쉽게 살펴볼 수가 있습니다.
Makikita natin na ang mga ganitong pag-anong regulasyon ay kumalat sa buong simbahan, na tila ito ang tamang paraan upang paglingkuran ang Diyos. Dito, nais kong tapusin ang sermon.
오늘 말씀은 이것으로 마칩니다.
Maraming salamat.
감사합니다.